That. Ilang beses na lang. Kala mo, ha?
Kala mo mabait yung tanong, ayan.
Ayun, base sa ating pong team. Ano yung team natin? But godliness with contentment is great gain. Amen? Sa iyong buhay bilang mananampalataya. Ang unang tanong, ilang taon ka nang mananampalataya? Mike, Mike daw, Mike daw.
5 years.
Wow, 5 years ka ng Kristiyano. And paano mo mai-explain yung contentment with great gain sa iyong buhay bilang 5 taon nang mananampalataya? Meron ka na bang ginawa na desisyon sa buhay mo na masasabi mo na ikaw ay kontento na bilang mananampalataya? Paliwanag mo. Ako pinili mo eh.
Kontento na po ako kasi luwan. Ligtas na po ako. Tsaka, tanggap na po ako ng salvation. Okay na po. Next. Ano po? Kontento na po kasi ako. Tinanggap ko na po kasi Jesus Christ sa puso ko bilang tagapagligtas ko po.
Next question. Ano yung pinaka mensahe na natutunan mo? Nakikinig ka ba? <laughs> Yung pinaka natutunan mo na aral sa mga salita ng Diyos at pwede mong mai-apply paglabas mo ng camp na ito.
Contentment, ano po, contentment, you have, wala po, basta. Contentment, you have, ano, you have things.
No, ito.
Your things. Ano po, content na po tayo sa kung merong bagay na po tayo.
Next question na nga, di ba?
Tsaka Contented your blessings. Maging kontento na po tayo sa mga binibigay po sa ating blessings. Tsaka sa family po.
Palakpakan naman natin. Salamat, salamat. Ayun na, okay na. Brother Aaron.
Uy, Wes.
Ay, yari ka. Ay, yari ka. Paano na si Batman, ah?
Sino ba ang tinatanong? Si ano? Si
Paano mo mai-apply sa buhay mo yung napag-aralan mo ngayong camp na to tungkol sa wants at saka needs?
Square root of 4 na lang para madali. Paano ma-apply mo sa buhay mo yung napag-aralan natin sa camp na to in terms of wants and needs? Mike, Mike.
Seryoso to, seryoso.
Oh, seryoso rin. Paano mo ma-apply sa buhay mo yung ating napag-aralan dito sa camp patungkol sa wants and needs? Lalo na young people kayo.
Sa ano po, sa wants po, sabi nga ni Pastor Albert Salisi.
Malay ko sa'yo.
Be contented. Ay, parang maging kontento ka sa kung anong meron ka para
For what you have.
Asan yung wants at saka needs?
Wants. Ano yung wants? Siyempre,
Yung mga cellphone,
Huwag ka umiyak.
Pass na lang po yan.
Oh, bakit?
Kasi yung needs po yung talaga yung kailangan mo. Kasi needs po yun.
Tinagalog mo lang.
Tsaka yung
At ngayon ay dumating sa punto na lulubog na. Kailangan mong manatili sa isang isla para makasurvive. Ano yung tatlong bagay na hiling mo na sana dala-dala mo o hawak-hawak mo na importante sa'yo? Tatlong bagay. At bakit ito mahalaga sa'yo?
Hirap naman.
Maraming salamat po, Sir MJ, sa napakagandang tanong po.
Pakibago.
Gusto lang din po magpasalamat sa pagkakataon na maging isa sa nominees at sa puso po ni Pastor MJ na isali po yung church for this hindi po kay Pastor Luis at sa pagkakataon to fellowship with one another. At nakakakontento po yung maiksing panahon na magkakasama tayo na para siyang eternal kasi someday somehow we will be able to celebrate more time sa langit. At sa tanong po ni Pastor MJ, kung ako po ay nasa barko, lumubog po yun, at ako po ay naiwan sa isla, ano po yung tatlong bagay na sana po ay dala-dala ko? Una po ay yung relo, para malaman ko po kung Kung ako ba ay buhay pa o hindi na. Kasi sa ospital, kapag nakarinig tayo ng toot, ibig sabihin yung tao, patay na. Gusto ko pong madala yun para at least, mag-isa man ako doon, lumipasan man o maraming panahon, alam ko, kapag tumatakbo yung relong yun, is alam ko na buhay pa rin ako. Pangalawa po, alcohol. Para ano po, kung magkasugat man ako, malalagyan ko po ng alcohol. Para makaramdam po ng sakit. Kasi minsan, sakit na lang yung nagbibigay sa tao ng ideya na buhay pa rin siya. At yung huling-huli po, walang iba kundi yung Biblia. Kasi gusto ko nga sa huling pagkakataon, yung pangako ng Diyos na hindi niya ako iiwan, hindi ko pababayaan, is hawak-hawak ko. Hello.
Ano, Rosario, gusto mo ba? Kasi may binibenta ako, mura lang. <laughs> Okay na.
Oh, thank you. Ayan, pwede na kayo makapo.
Tinatawag na realidad. Paano mo ma-apply yung ating napag-aralan sa camp na to? Bilang isang estudyante ka ba? Bilang isang estudyante.
And maraming salamat po sa question po. So yung tanong ko is, paano ko po ma-apply sa sarili ko, lalo po bilang estudyante, yung theme po natin. Yung sa akin po kasi bilang mananampalataya na po is, andun, kailangan po nating makontento, lalo na sa mga bagay na kung anong meron po tayo, na magpasalamat po tayo sa Lord, lalo na sa buhay, lalo na sa pag-aaral, lalo na sa mga needs natin sa lahat or yung mga blessings na natatanggap natin. Tapos, pagiging estudyante naman po, lalo na po sa grades. Kung ano po yung nakuha natin, kung ano yung grades na kinalabasan, magpasalamat pa rin po tayo, maging masaya tayo. Kasi kahit bagsak yan or hindi, may ibang araw pa para bumawi. Yun lamang po.
<laughs> Nag-break. Ano, bias?
Ang tanong ko, kunyari, naniniwala kang maganda ka. Bakit? <laughs> Joke lang, joke lang.
Ala, nalaglag yung cellphone.
Hindi, tanong lang. Seryoso na, seryoso.
<laughs>
Ang tanong ko, si Solomon, si Haring Solomon, nagkaroon siya ng pagkakataon na humiling ng isang bagay.
Ala, patay ka.
At yung hiniling niya, isang kakayahan. No, isang kakayahan na pwede niyang taglayin. So marami pang kakayahan maliban sa hiniling ni Solomon. Ang hiniling ni Solomon, yung wisdom, karunungan. So hindi nakasali yun sa pagpipilian mo kasi pinili na ni Solomon eh. So ano pa kaya yung mga kakayahan, katangian na pwede mong hilingin sa Diyos na magagamit mo at bakit?
Thank you for that wonderful question. <laughs>
Wow! English ah.
Kung si King Solomon po, yung hiningi niya po sa Panginoon ay yung wisdom. Ako naman po, hihingin ko po yung faith. Yung faith po na magpatuloy po sa Panginoon at
Go, go, go! Faith, faith.
<laughs> <laughs> yung faith po na magpatuloy sa Panginoon, tas magkaroon po ng confidence po na maibahagi po yung salita ng Panginoon kahit na may mga taong hindi po naniniwala sa Diyos. Gusto ko po magpatuloy na mag-share po ng <laughs> gusto ko po magpatuloy magbahagi po ng salita ng Diyos kasi ako din po, hindi din po ako ganun ka-confident kapag, ayun nga po sa Bible school po namin, kapag public speaking, nahihiya din po ako na baka kutsain nila ako o baka kalabanin nila ako o marami silang tanong. May tiwala naman po ako sa sarili ko, pero ayun po yung gusto kong hingin po sa Panginoon, yung pananampalataya po na magpatuloy po ako sa gawain. Yun lang.
Faith, faith, faith!
Tanong pala ako. Pangalan mo, Thea. Same question na rin kay Brother Aaron kanina. Napakinggan mo ba?
Hindi, hindi. Hindi. Ilan taon ka ng Kristyano?
7 years.
7 years old. 7 years ka na. Yung 7 taon na bilang mananampalataya. Ang tanong ko kanina is, ano na yung pinaka, ano? Ano na yung masasabi mo bilang mananampalatayang Kristiyano na kabataan, ano? Tulad mong kabataan, eh, nagkaroon ka na ng contentment, no? At ano pa yung pwede mo na i-apply sa mga natutunan mo dito sa camp na ito?
Hungry ikaw, kaya sabi sa'yo, hungry ka eh.
Yung sa preaching po ni Pastor MJ.
Yung number one question muna. Yung 7 years na mananampalataya ka na, di ba?
Yes.
Ano yung sa palagay mo yung napagdaanan mo na at naranasan mo na nagkaroon ka ng contentment? Meron ba?
Pawis tayo.
Ano po yun kung hindi po yung kaligtasan na natanggap.
Yun, kaligtasan. Kontento ka na sa kaligtasan mo.
At nagpapatuloy na nagpapatuloy po sa Panginoon.
Pangalawa, yung ngayon, yung natutunan mo na pwede mo mai-apply.
At yung natutunan ko po sa preaching po, yung about po kay Pastor MJ po, is the value of souls po. Ayan po yung about po sa kahalagahan po ng kaluluwa po na tayo po, ako po bilang isang Kristiyano, nagpapasalamat po ako syempre kasi kung ano yung natanggap ko po na kaligtasan ay na, ayun po, ginagamit po ako ng Panginoon po para ibahagi po kung ano man po yung natanggap ko po na kaligtasan.
Panalo ka na. Ano ka?
Dahil sa murang edad ko po, nakakaharap po ako sa mga tao, sa mga kananayan, sa mga kakitayan. At ayun po, yung nagko-convict sa akin ng pagkakaroon ng burden po sa mga kaluluwa, sa mga lost people pa na hindi pa po nakakakilala po sa Panginoon. At privilege po na, ayun po, napakapalad ko po dahil isa po ako sa naabot ng salita ng Diyos. At hanggang ngayon po ay patuloy na ginagamit at patuloy na naghahayag po ng salita po.
Kung papipiliin kayo sa